Ang mga bagong alegasyon ng sexual abuse laban kay religious leader Apollo Quiboloy ang isinumbong umano sa mga pulis habang nagkakasa sila noon ng operasyon sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Ayon kay Davao City Police Office Director Police Colonel Hansel Marantan, personal niyang nakausap ang mga biktima na umano'y miyembro ng piling grupo na tinatawag na pastorals. Ito umano yaong nasa inner circle ni Quiboloy.
At saka dapat tingnan din po ng ating kapulisan yung mga nawawalang mga minor doon sa kwarto na yun na nakita ni General Torre na nadaanan nila, nakita nila, mga minor pa to. And then ilang ano lang, ilang days lang, or days, wala yatang days, no? Basta pagbalik nila, wala na. No? Yun yung dapat hanapin. Yung mga minor na yun. No, kasi possible doon may mga na, I'm sure naabuso talaga yun eh. No? Diba? Kasi ganito yan. Bakit mo naman sila itatago kung wala kang tinatago? Diba? Mga minor yun eh. O may leader dyan, nagmamanage sa mga minor na yan. Itatago ko muna to kasi may tinatago kami, baka mabuking kami. Kasi kung malinis kayo, eh bakit nyo tinatago yung mga minor na yan? Oh. Tandaan nyo po ha. Hindi mo yan itatago kung wala kang tinatago. Oh.
Age of 13, they were started to be raped.
Pedro Acero, shoutout.
Kung umalis sila ng at the age of 18, so i-compute natin. Kasi doon naman sa, they are members of the pastoral. Dalawa pala ang pastoral, isang pastoral of the innermost circle and pastoral of the inner circle only.
Kwento umano ng mga biktima, nasa edad 13
Sabi ni Jobert Lauraya, putang ina mo ka. Ha? Oo, pinanganak kang bobo. Pinanganak kang gago, pinanganak ka ng tarantado. Oh, kantutin mo na lang yung nanay mo. Ha? Bobo ka? Naligaw ka? Gusto mo yung ulo mo ipasok ko sa puki ng nanay mong hayop ka? Tarantado, naligaw ang animal. Sampal-sampalin, bugbugin kita sa harapan ng nanay mo eh. Ang bubugbugin ko, ano? Yung utak mo. Yung utak mo, walang silbi eh. Hindi yung utak yung bugbugin natin. <laughs> Magtalsikan yan. Ah, wag ako. <laughs> Pumunta ka lang dito sa channel ko para magpababoy ah. <laughs> Ano na? Animal.
Anyo sila nang maging bahagi ng pastorals.
There's a foundation offering them for a free education. So even their mothers, they brought their children doon sa foundation. The others binigyan naman ng free education, but those who were spotted that fits the standard of Quiboloy, kinuha na niya sa KOJC compound and prepared them to be pastoral, members of the pastoral.
Prepare. Pero pag babae ka, pangit ka, hindi ka magiging pastoral. Pansin nyo ba? Lahat ng mga pastoral dyan sa KOJC, may tsura talaga. Pipila yan eh, pipila yan eh. Halimbawa ako si Quiboloy.
Oh, pela na kayo, pela, pela, pela. Ako may-ari ng kaluluwa, ha? Ako may-ari ng kaluluwa dito. Sige, pela. Ilang taon ka na? Matanda ka na, ah. Hindi ko na kailangan yung explanation mo. Kailangan ko gawin kitang tagalimos. Ang pangit mo. Doon, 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 doon. Tagalimos ka lang. Ay, ilang taon ka na?
Ay, mukhang sexy to, sexy.
O, sige, sige, sige. 14 years old ka pa lang. Mamaya, ano ka, ha? Doon tayo sa Glory Mountain. May gawin tayo doon mamaya, ha? Magsamba tayo doon. Sambahin natin ang Ama. Punta ka doon, ha? Maligo ka muna mamaya.
O, pag pangit ka, <laughs> malimos ka. Pero pag maganda ka, yun na yun. <laughs> Magpakatatag kayo, dami account na Kate Binag. <laughs> Magpakatatag kayo hanggat gusto niyo.
Ilang taon na umano ang nakalilipas mula nang umalis sila sa grupo ni Quiboloy, ngunit ngayon lang sila
Idol, pabati kay Pangulong Bongbong Marcos ng happy birthday. Oh, birthday niya po ngayon. So, sabay-sabay po tayo mag-comment dyan ng happy birthday sa ating mahal na Pangulo. Diba? Pangulong Bongbong Marcos. Oh, yung mga ano dyan, mga kumakalaban sa Pangulo, mamatay kayo sa inggit. Sa inggit ha.
nagkaroon ng lakas ng loob na magsumbong. Nasa loob pa rin umano ng KOJC ang kanilang mga kaanak at natatakot sila sa maaaring gawin ng tinatawag na Angels of Death ni Quiboloy.
May angel. <laughs> Ang Angels of Death ni Quiboloy ay tao lang din. Anong dala?
Psh, psh, psh.
Quiboloy.
If there's a violation, halimbawa sinabi mo na you were sexually molested by Quiboloy, papasok na yung angel to get even with you. To get
Yes, at yung pamilya mo, madadamay.
even means papatayin ka at pati yung mga genes line mo, mga magulang mo, mga kapatid mo.
Ayon sa Davao City Police, masinsin nilang susuriin ang salaysay ng umano'y mga biktima, pati na ang ilan pang mga record at ebidensya para mapalakas ang kaso laban kay Quiboloy. Iniimbestigahan din nila kung may kinalaman sa mga nagpakilalang pastorals at inner circle umano ng lider ang mga silid na sinasabing nakapalibot sa kwartong ginagamit umano ni Quiboloy na nakita ng mga pulis.
Take note ha, maraming kwarto dyan ng mga pastorals, tapos si Quiboloy yung ano, kwarto niya yung pumagitna. Paglabas niya, psst,
Toy, kailangan ko ng fried chicken. Dalhin mo dito. Akin na yung fried chicken.
minsan gusto naman ng ano, ng adobo.
Kailangan ko ng adobo. Dito, dito sa kwarto, kakain ako dito.
Diba? At least hindi ka maano niyan. Hindi ka magsasawa, hindi ka mauumay. Maraming pagpipilian eh.
Ayon naman sa abogado ng KOJC na si Attorney Israelito Torreon, wala pa silang malinaw na impormasyon tungkol sa sinasabing pastorals na lumutang umano sa pulisya. Umapela rin siya sa mga kinauukulan na iwasan ang mga espekulasyon at mag-ingat sa mga impormasyong inihahayag sa publiko tungkol sa kaso ni Quiboloy. Sina Quiboloy at apat na iba pa ay nahaharap sa kasong child at sexual abuse at human trafficking. Nakatakda na silang basahan ng sakdal sa korte sa Pasig at Quezon City ngayong araw.
Oo, nangyari na po yan kanina.
Lelaine Moreno,
Ito yung ano, may video si Quiboloy dito eh. Panoorin po natin ah. At
Ito na nga, lalabas na ang Son of God.
Lizette Beleno shoutout ah. Yun. Yan si Quiboloy ay yung may naka-jacket ng itim. Ah. Salamat po sa 988 likes natin dyan ah. Maraming salamat.
Yun, walang nagawa ang Son of God. Hindi niya napigilan. No, yung kanyang mga kaso at yung posas sa kanya, hindi niya napigilan. Wala, as in, walang nagawa, oh. Pinaikutan siya ng kanyang mga pag-aari. Yung mga tao daw dyan, kiniklaim ni Quiboloy, siya daw may-ari ng kaluluwa niyan. Tapos ang humuli sa kanya, yung kanyang pag-aari. Ay nakakahiya yun, di ba? Ah. Eto, to. Sunod natin to.
Just can imagine a minor being sexually molested by an individual at sinasabi po nila na as early as 12 or 13 years old, they were allegedly sexually molested by Apollo Quiboloy po at
Sabi ni Ramiel Humwad, ikaw, son of what ka? Wala naman akong sinasabing son of ano ako eh. Nagbablog lang ako. Binababoy ko lang ang pastor mo. Ay, binababoy tuloy. Kinukontent ko lang. Oh. Nasaktan ka bang putang ina mo ka? Ramel Humwad? Pangalan mo pa lang, huwad ka ng animal ka. Huwag kang masasaktan. Wala naman akong sinasabing ako ay anak ng ano. Wala. Nagbablog lang ako dito. Putang ina mo, huwag kang masasaktan. Animal ka. Tagasan ka ba? Ha? Papadalhan kita ng ano? Ng utak. Para ipalit dyan sa utak mo ngayon. Ulol ka? Magtatanong ka sa akin ng ganyan? Nasaktan ka ba dahil mabubulok na ng sa kulungan yung ano mo, yung pastor mo? Gago ka pala eh. Wala naman sinasabing anak ako ni ano, anak ako ng tatay ko, oo. Bigla ka magtatanong ng ganyan, tarantado ka.
and they are being threatened na kapag sila ay i-break nila yung code of secrecy at sabihin nila kanino man yung kanilang naranasan sa kamay po ni Apollo Quiboloy ay i-hunt sila ng Angels of Death.
Naku.
Patuloy na nadadagdagan ang lumulutang na biktima ng umano'y pang-aabuso ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, nakaalarma na puro mga menor de edad ang
Naku, mga minor. May lumabas nga sa ano eh, sa social media. Na hinalikan ni Quiboloy sa lips to lips yung ano, yung I think 4 years old pa yata o 5 years old na bata yun. Diba? Sa lips talaga hinalik. Alam mo, okay lang naman maghalik ka sa bata kung dito o dito. Pero yung lips, hindi mo pa anak, hindi mo kaano-ano.
Bakit ganun? Sa lips talaga?
Ang umano'y mga biktima ng religious leader.
Oh, may nandito. Sumuko sa sarap. Chooks. Sumuko sa sarap. Uy, lagot ka kay Quiboloy. Sige. Ah, kung hindi mo pa anak, grabe. Oo nga, hindi nga niya anak eh. <laughs> Tapos sa lips mo halikan. Hindi ko na lang pinapakita dito kasi mga bata yun eh. Kahit nakatakip yung mukha, yung ano nun, yung mata, eh pangit pa rin i-promote kidi. Hindi naman ako magpo-promote ng kagaguhan ni Quiboloy eh. Oh. Si G. Guevara pwede kasi nanggagahasa ng minor yun. 15 anyos. No, ginahasa ni G. Guevara. Putang ina mo ka, kung kapatid ko lang yung G. Guevara, patay ka na ngayon. Pasalamat ka lang. Hindi ko kamag-anak yan. Pero kahit di ko nga kamag-anak, di ba? Nakakaano pa rin? Nakakaawa yung minor na yon. Kaya pala idol mo si Quiboloy. Pasalamat ka lang ha.
Alarming in the sense na hindi isa, hindi dalawa, maraming nagsasabi at paano sila ginamit, paano yung indoctrination sa kanila, paano gamitin, kung paano
Ano po yun, yung batang tinutukoy ko, yung dalawang bata yun, kaso yung isa doon, dalawang picture yun eh. Yung isa doon, talagang sa lips ni Quiboloy hinalikan. Oh, lumalabas po yan sa mga channel ni Ma'am Arlene Stone. Yung iba nga naka-thumbnail nga doon eh, 'di ba?
na sila kinakausap ng mga inner circle, kung paano sila i-prepare bago sila gamitin, di umano, again, I'm using di umano allegedly, ni Pastor Quiboloy, paano sila ipapasok sa kwarto.
Matapos na
Naku, kwarto.
gawin ang umano'y pang-aabuso, sinabi ni Colonel Fajardo na iisa lang ang sinasabi ni Quiboloy sa
Ba't magkamukha si Torreon at Quiboloy? Baka inaantok lang siguro ako. Magkamukha eh.
mga biktima nito.
Ang sinasabi, di umano, again, these are all allegations, ang nililinaw lang natin, ang sinasabi na pagkatapos gamitin di umano ni Pastor Quiboloy itong mga bata, ang sinasabi sa kanila ay they are still pure, intact pa rin yung kanilang pagkababae dahil ang nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos.
Kwento
<laughs> Ayun na, espiritu ng Diyos, nadamay pa yung Panginoon, ano?
umano ng mga biktima, hindi sila makapagsumbong dahil sa takot sa tinatawag na Angels of Death.
Takot yung mga bata dahil they are being threatened nga na hahabulin sila ng angels of death. Angels of
Eh, Alam mo, pinapahirapan pa lang, pinapahirapan. Ginagawang, ano eh, powerful yung word eh, 'di ba? Eh kung sabihin na lang, oh sige, pag gano'n, magsumbong kayo, habulin kayo ng riding in tandem. Eh gano'n na lang sana, huwag na yung Angel of Death. Ginawa nyo pang ano eh, ang makapangyarihan eh. Dapat ano, habulin kayo ng ano ha, riding in tandem ha, pag nagsumbong kayo. Ay dapat gano'n, direct to the point na lang.
KO!
Kasi ang gamit rin naman ng Angel of Death, baril din naman eh. <laughs> Di ba?
Of Death. Yun ang panakot sa kanila. If they will break the code of secrecy, ay hahabulin nga sila ng Angels of Death. At hindi lang sila, pati yung kanilang mga mahal sa buhay. So just imagine a 12-year-old kid, 13-year-old child,
Oo nga, espiritu ng Diyos. Di ba? Naku, matinding kasalanan yan kay Quiboloy. Hindi ganun yung Diyos na ipapapatay ka ng Diyos, hindi ganun. Oo. Na hindi kasi gusto ng Diyos na ikaw ipapatay niya. Hindi, walang ganun, no? Only nangyayari yan sa mga ano, sa mga kulto lang talaga. Di ba? Tandaan niyo ang Diyos natin, pag-ibig yan. Pag-ibig ang Diyos, tapos ganyan ka pinapasamaan niyo yung pangalan ng Diyos. Quiboloy naman.
takutin kang ng ganon. I don't know kung paano natatanggap at nagagawa yun ng sinasabi na abuser nila.
Ayon sa PNP, iniimbestigahan na nila kung ano itong sinasabing Angels of Death umano ni Quiboloy.
Hindi natin alam kung ito bang Angels of Death ay literally mga
<laughs> Viral yung Angel of Death, ha? Viral! Ah.
sinasabing mga goons nila Quiboloy or just a figurative speech na sinasabi para takutin ang mga bata. So kasama
Di, totoo yun. Ako'y naniniwala sa Angel of Death. Yun yung mga riding in tandem na ano. Kasi, naalala nyo, may binigyan tayo ng reaksyon na isang bodyguard ni Quiboloy na umayaw na kay Quiboloy, pero pinapahanap siya sa mga kampo ni Quiboloy na may mga dala-dala daw na baril. Pati pamilya niya pinapahanap. Okay? Nireaksyonan ko na yun eh. Nung isang, I think may 2 days ago na. Okay? Nag-viral nga yung ano na yan eh, na video ko na yun. Diba? Oo. So, nagtago daw sila. Tapos, pinapahanap daw sila sa Angel of Death. Yun yung may mga hawak daw ng baril. Ah. Akala ko, sa Bisaya pa, karet ang ano ba? Hawak. Iba pala.
Po yan sa ginagawa po nating investigasyon.
Panawagan ng PNP sa iba pang umano'y inabuso ni Quiboloy, lumutang at magsampa ng reklamo.
Gusto ko pong kuhanin itong pagkakataon pa na ito para manawagan sa ilan pang mga nabiktima ni Pastor Quiboloy na sinasabing minolestya sila, lalo na yung mga bata na nakaranas ng ilang taon ng pamomolestya.
I'm sure marami pang lalabas niyan. Abang-abangan nyo lang. Mag-prepare na kayo. Mga kulto.
Handa po kayong proteksyonan po ng gobyerno at wag po kayong matakot, sabihin natin yung totoo, maging dun po sa kanilang mga magulang dahil kung meron man pong dapat magtanggol sa mga batang nabiktima, yung ating pong mga magulang, yung mga magulang po nila.
Dagdag ng pambansang pulisya, mananagot din ang mga magulang ng mga bata na kusang inialay ang kanilang mga anak kay Quiboloy.
Patay! Oo, marami yan, marami. Yun yung ano, yun yung mga worker ni Quiboloy na nasa Amerika ngayon. Karamihan ng mga anak nila nandyan sa kingdom. Okay? Pinaabuso nila. Diba? So, dapat mapauwi na yun eh. Mga animal na yun. Oo, nakakahiya. Pinapapangit yung imahe ng mga Pilipino. Nanlilimos kayo dyan sa ibang bansa. Putang ina nyo. Ha? Limos kayo ng limos dyan. Tapos iisipin ng ibang lahi, ala, ganito pala kakulit itong mga nanlilimos dito. Nangungulit daw po kasi sila. Oo, nangungulit sa mga nanlilimos sila sa mga airport. Ganyan daw po sila. Oo, nangungulit. Limos dito, limos doon. Bubula-bulahin yung kapwa Pilipino na malungkot sa ibang bansa. Bubula-bulahin nila, dadasal-dasalan nila. Sasabihin nila, nandito lang kami. Magka, ano naman tayo, magkababayan naman tayo eh. Andito lang kami, dadasalan sila ngayon. Da, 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 and then bigyan ng sobre. O magbigay ka na para sa simbahan. Diba? Grabe ang pang-uuto. Ah, Gemalena Geronelia, shoutout.
Definitely, definitely. These are minors, 12, 13 years old. At yung kanilang mga magulang ay miyembro. Alam di umano ng mga magulang dahil nga parang they are being offered. Ang isang sinasabi is Diyos ang kanilang pinagsisilbihan at kung ano man yung gagawin nila ay yun yung parang kanilang passes to heaven. I understand.
Kaya, grabe yung mga proseso papunta langit, ano? Kailangan mo muna manlimos para makapasok ka sa langit ko, no? Ay, kay Miko Aguilar, shoutout ah.
I don't know how an individual can do those things sa isang bata.
Dumepensa naman ang kampo ni Quiboloy ukol sa naturang mga akusasyon.
Kung may mga bago,
Itong lawyer na to, oh.
Nako. Mamaya ka lang. Tingnan mo, pakinggan muna natin yung kanyang sasabihin bago natin bigyan ng reaksyon.
I'm sure planted yung lahat yun.
Oh, ito, anong sabi niya dito? Anong sabi niya?
May mga bago, I'm sure planted yung lahat yun.
Okay.
Kuan yun, mga manufactured yan. But let them prove their case kasi
Paano mo na siguradong planted yun, attorney? May pruweba ka ba na sure ka na planted lahat yun? Attorney! Isa pa, bobo, bobo ka rin attorney ka eh. Isa pa to, bobo na attorney to. Sasabihin niya, I'm sure planted lahat yun. Paano mo na sigurado ngayon? Bobo ka, attorney. Tandaan mo. Sabi mo planted. Ulitin nga natin.
Ukol sa naturang mga akusasyon.
Oh, akusasyon, planted, oh. Ano?
May mga bago, I'm sure planted yung lahat yun.
Oh. May mga bago, I'm sure planted nyo lahat yon. So, ang pinapatamaan niya dito, yung ating gobyerno. Maliwanag naman sa sinabi niya eh. Sure daw siya. Sure na sure siya ha. Oh, 100,000%. Ganun siya, ka-sure. Planted lahat yon.
Kuan yun, mga manufactured yan. But let them prove their case kasi the accused is presumed
Pataka rakagyaw-yaw, attorney, oy. Nakakahiya ka. Okay lang naman maging lawyer ka eh. Basta may pinagbabasihan ka, may basihan ka na, oh, eto ha, ito yung ating mga ebidensya, planted yan ha, ito. Huwag mong sabihin sa social media or sa mainstream media na I'm sure planted lahat yun, pero hindi mo mapatunayan kung talagang planted o hindi.
innocent. Allegation is not equivalent to guilt.
Leia Ilagan, UNTV News and Rescue. Diyos.
Di ba? Grabe makapagtanggol tong mga alagad ni Quiboloy, wala na sa ayos eh. <laughs> Wala na sa ayos, no? Ano-ano na yung mga lumalabas sa kanilang bunganga. Pero shoutout pa rin sa mga kampon nila na araw-araw nauuto sa mga nilalabas nilang mga ano, na kasinungalingan. Araw-araw silang nauuto. Naniniwala diyan sa SMNI na yan. Naku po. Good luck. At sana <laughs> magtagumpay kayo. Pero mukhang malabo.